Ah, mga kailog, gandang tanghali pala. Ah, hindi na ako nakapag-intro. Kasi pang-ulam lang naman yung aming papamanain ngayon. Mamaya kami magtutuloy-tuloy ng pamamana ng pinsang ko, saka yung isa namin kasama, si Pong. Ayun yung pinsang ko. Paalis na kasi yan, papuntang Korea sa mga twenty-six siguro. Okay, game na. Oh, laki. Oo, malaki eh. Oh, laki oh. Mga kailog. Ito mamaya ang uulamin namin. Ayan. Nakakatatlo na agad ako. Akala ko nabuksan ko na yung camera, buti na check ko. Ah. Okay, pataas tayo. Eh, ganyan kaganda dito mamana mga kailog oh. Nasa tabi lang yung hipon. Ayan, siya na dyan, bali ako doon naman. Pero pang ulam lang to mga kailog, ah, bibidyohan ko na rin. Para dun sa mga nagre-request na magmukbang kami o magkainan. Ayun, teka lang. Makakaipon din kami ng pang-ulam. Laki. Ganda talaga dito, malalaki hipon. May isa akong maliit-liit na tinira. Laki.
Sayang. Hindi tinama, ang bilis. Laki sa... Lipat ako sa taas. Ay, medyo madulas lang ang bato. Ah, malalaki, mahirap ang daan. Kaya iba yung ingat. At sasamahan natin ang tiyaga para safety tayo. Kaya naman na muna kami ng pangulam. Ngayon tanghalian, kakain kami. Ay, sayang. Binilisan ko na pagtira, hindi pa tinama. Mailap mga kailog. Ipapain ko ito mamaya mga kailog sa kawil. Yung malaki. Yun. Sa ulo tama mga kailog. Basta doon pa lang doon sa paano mamaya.
Tayo, bago kilaw, no?
Oo.
Maliliit ang malaki sigang natin.
Ikaw magkilaw, ako magbibideo. Ha? Kaisa tayong malaki dito mga kailog. Maya maya pabababa na kami mga kailog. Tapos magkikilaw kami. Saka magsisigang. Baka kalamansi yung pang-asim namin.
Pasensya na kung kami sa tubo. Ay, sa wakas, tinama din. Ay, thank you. At nakahuli pa. Marami-rami na itong pang-ulam namin. Pati doon. Saan tayo dumaan? Hanggang dito na lang tayo. Ay, may, may tinira yata mga kailog. Ha? Ayos lang yan. Lamig mga kailog. Oh. Nabunot. O, o tana. Huwag ka maingay. Nabunot daw mga kailog. Tanghalian na, bali. Ito may pang-ulam naman na kami. May huli na rin ako. Tapos siya may huli na rin. Ayun yung iluluto namin ngayon. Bali, pababa na kami. Pagkatapos niya umahon, pababa na kami mga kailog. Ayun, nakahuli pa siya isa. Tapos, magkikilaw daw kami. Tsaka magsisigang. So, doon na uli ako mag-open ng camera. Ayun, dito na kami sa aming pwesto mga kailog.
Nahuhuli natin, oh.
Ito yung huli namin. Pinsan ko, namana kami. Yan, gumagapang-gapang pa, buhay pa.
Ito po, buhay po.
Ayan yung
Buntot pa. Patanggal nga to do.
iba, gayon mo ng tunod.
Ha?
Yung tunod, itam, eh, balik mo doon sa pinagtamahan.
Ang laki ng bulhab niya, pagkati niya.
Iya mo na, lulutuin naman eh.
Sayang.
Kaya mga kailog, oh. Ito yung saglit lang namin na pamamana.
Naku po.
Ah, sobra-sobra na pang ulam. Tapos, <laughs> tatlo kami, kasama ko si Buddy Pong, yon. Nag, naiwan dito, magsasaing. Yun oh. Dahil medyo natagal lang kami, nag-ihaw na ng okra. <laughs> Yan, adventure namin mga kailog. Ah, bali bukas pa ng hapon ang uwi namin.
Diyan kayo na.
Oo. Eto, bali
Huwag nating lutuin lahat. Dami niyan.
titignan ko kung ano yung Gagawin itong pagkilaw. Ayan, maganda sana ang camera talaga pag walang housing, malinaw. Eh, medyo mag magasgas na yung housing ko kaya
Nasa ka na ang si Boy Kilaw. May Boy Kilaw din dito sa Mindoro.
<laughs> andito, andito, magkikilaw na naman kami. At sa ilog kami ngayon. Yan.
Gusto mo, wala pang asin eh.
Bukas pang uwi namin ng hapon.
Ito, Boy Kilaw, oh.
Ayan, sample. Yan.
Gagayan lang, oh.
Malinamnam yan pagka sariwan-sariwa. Tinatanggal lang yung pinakabituka niya sa ulo, sabay subo na yon.
Mm.
Ganyan lang ang mukbang.
Mm, wang.
<laughs> Sample pa lang yan mga kailog. Ah, mamaya magluluto kami. Tapos para to sa mga nag-request lang, eto, may kasama kaming mamana. So, na, nagsaing na siya. Tapos kami sumaglit mamana. Ito naman yung mga nahuli namin. Ayan. Sarap ah.
Huwag natin isigang itong mga buntot ng tama. Yung mga headshot lang.
Oo.
Ito, headshot, oh. Yan, sigang yan. Ito, sigang.
Yan. Pinipili niya yung puro kasi. Ako sa ulo kasi mga kailog talaga ang patama ko para siguradong ano.
Ito. Sa buntot yan. Ito, buhay pa, oh, kailog, huli, oh.
Yung gumagapang pa. Dahil yung tama sa katawan lang.
Ito, sigang. Ulo yan, eh. Buhay pa, oh. Buntot, oh. Ayos na yung kilaw, ano?
Yan, ayos na yan.
Ayos na ang ulam natin yun.
Hindi, dagdagan mo pa yun. Eh, si Buddy Pong, buti tayo, lagi nakakadali.
Yan, ano? Ito, wag, sigang.
Para.
Gagayat na sana ako, pagrekado na lang ito.
Ayos na itong kinilaw natin, oh.
Oh, eh pasigang.
Ito na. Ito.
Oh, yun daw mga kailog pansigaw.
Ito, ilagay natin na naman sa styro.
Tapos pangkilaw ito, panglalagay na namin sa ano, para pang uwi na. Yan.
Styro, eh. Oh, para naman meron tayong mga ano, sayang din naman, oh, limang piraso.
Hmm. Yan.
Eh, di pang ibigay na sa kung sa ano.
Oo nga. Tapos may panghuli kami mga <laughs> buhay pa.
Para sugpo. Eh, eh, nagapang pa mga kailog, oh. Oh. Pwede yan.
Ayun, tapos may baong pang may baong ano.
May baon pa kami pang patanggal ng lamig, kailog.
<laughs> Pantanggal lamig lang mga kailog.
Hindi naman ito pa.
Okay, maya-maya ulit at magkikilaw na. Yan, binawasan lang mga kailog ng sabaw yung kaldero. Tapos ilalagay na ni Buddy Pong yung ayan, may sili, yung mga rekado.
Oh, rekado.
Yan.
Complete ingredients.
Magpapakulo na para ilagay din mamaya yung hipon. Yan. Papakuluin lang mga kailog, tapos ilalagay mamaya ang sili. Tsaka ang hipon. Tapos dito naman ako sa nagkikilaw. Naghihimay ng kilawin.
Mahirap pag walang magdadala ng talop. Iniling galing magtalop nito.
Yan mga kailog, magkikilaw <laughs> siya. Itutok ko na sa kanya camera. <clears throat>
Wala na, pagka nakaalis kailog. <laughs> Hindi na makapanisid ulit.
Ay, kami di andi nilang. Dito lang kami.
Nga eh.
Kami makakapanisid. <laughs> Matatawa sa'yo makakapanood eh.
<laughs> Sarap.
Yun ika.
Ano, namamatak na ng hilaw na ito, no?
Hilaw pa eh.
Tama.
Malinamnam naman, manamis-namis.
Sariwa pati ito, hindi nagdaan ng yilo.
Pagkahuli eh. Niluto.
Oo. Hmm. Linamnamay.
Tignan mo yung kulay ng ano. Mga kailog, yung kulay ng katas. Katas pa lang yan. Nagkulay ano na ng ulo ng hipon. Ayan.
Taba eh.
Mataba ang hipon. Malayo lang to pero talaga namang napakasarap dayuhin.
Okay.
Pagdating dito, mai-enjoy mo ang buhay.
Ricardo.
Kado, sibuyas.
Sibuyas.
Wala tayong siling green, ano?
May kamatis na yung pong? Ayun, ang isisigang natin, oh.
<laughs> Ilalagay na pansigang ni Buddy Pong.
Oh. Lalaki. Abo, ito ang pampaganda ng boses. Nasa ilalim. Pang makakain ito, magiging kaboses si Celine Dion. Kalamansi natin, do.
Kalamansi.
Saan? Marami yun. Ganito dito. Sinigang sana na sa sampalok, hindi ako napagdala ay.
Yun. Eh, nilalagay na ni Buddy Pong. Yun, oh, kumulo na. Nilalagay na yung hipon. Yun. Masipag ng aming tigaluto.
Ang lalaki, oh.
<laughs> Yan, tapos pagkulo niyan, magkakainan na kami pagkaluto. Yan ang kasarapan mga kailog pagka bagong huli, lulutuin mo agad manamis-namis. Yan. Balik muna ako doon sa nagkikilaw.
Lang. Asim na yan.
Ayos na, hindi na. Marami na.
Sabagay, lalagyan mo na lang kaunting tubig, ano? Hindi mo nahalo ang kamates?
Huwag na, pansinigang na lang yan. Doon yan, sinigang.
Meron na? Ay, kasarap ng ganto, ginhawa.
Ito, mga kailog, oh.
Sa mga taga-Sibuyan pala, shout out at mada madamo nga salamat sa indotanan sa nagsuporta sa akon.
Oh, ito.
Lalo na sa Ilaya.
Ulam.
Sa cross country. Hmm, bango ng kinilaw. Amoy pa lang.
<laughs> Yun, nalaglag.
Nalaglag na do.
Oh, ayos pa yan. Malinis naman yan eh. Ayos na kaya lasa, no? Asngaw.
Ayos yan.
Asngaw ang pampaganda ng boses, ah. Pansinin niyo yan, ah.
Patikim nga ng balat-balat la.
Parang. Mm.
Hmm, ayos do ah.
<laughs> Ang ganda ng boses ko, Celine Dion.
Anghang.
Woo! Konting asin pa.
Yan.
Ayos na asin, kulang pa, no?
Tama na. Huwag masyado.
Ay, lalagay ko sa sabaw.
Ha?
Ayaw ko sa sabaw.
Sige. Konti lang. Oh, nako, matabang na yan.
Di, ayos yan. May asin yun eh.
Kahit pa.
Sasabaw ko sa kanin yan eh. Oh.
May, si may sinigang na eh. <laughs>
Sarap. Aham.
Okay.
Dong, gulo.
Maya maya mga kailog pagka naluto.
Prepare na, prepare. Pong.
Sa tayo pupesto.
Hindi ko alam sa inyo.
Yan o.
Maganda yan oh.
Yan, yan.
Ito? Oo. Di.
Ayan.
Ayan, basta.
Dito daw kami na pupesto mga kailog.
Ayos.
Ayos.
Dito agad.
Bigay dalawa din yung inok mo.
Hindi ko na makita yung side. Ginamit ko naman sa laruan. Itong garni ko.
Ah?
Hindi ko naman eh. Dito ko na ito lagay, no.
Mm.
Aring gagamitin ko isa.
Ayun mga kailog, magkakainan na kami. Sa mangkok ka lang ba, de? May mangkok. Naku, wala.
Kaya, pan-charge.
Kanin. <laughs> Gulpit ang kanin, oh. Hindi nakakatakip, ano?
Pariman din, basket ko.
Ayun pala.
Ay, alisin mo yung mangkok na yan. Aray ko. Sa hirap naman pwesto natin eh. Aray. Bago lalagyan natin sabaw yan, oh. Ha. Hirap kasi.
Yun, magkakainan kami mga kailog.
Wala tayong plato.
Plato lang, hindi kami nakapagdala.
Do, iisod mo nga yan. Ang kanin.
Are.
No, isod mo. Bago ito pa, oh.
Ito yung ulam namin mga kailog, mga hipon. Tapos ito naman yung kinilaw. Yan. Kaming tatlo magkakainan dito. <laughs> Si Buddy Pong, si Naldo.
Dito na lang natin ilagay ang kanin, oh. Oh, dami kanin. Hirap kasi, hindi mga pwesto dito, eh.
Dito ka oh. Tapos diyan mo ilagay yung ano.
Ang dulas pa ko. Yan pa, po sa yan.
Yan. Kaya doon kanin.
Hindi natin.
Wala tayong paglalata. Pwestuhan ng kan eh.
Sandukin na to.
Ay, di nila kukuha. Lagyan mo na ng kanin.
Ako. Yan, tatapon ng sabaw. Dami ng sabaw, eh.
Na, titira na kami tatlo.
Walang a... May ito. <laughs>
<laughs> Tara, kain tayo mga kailog.
Kain.
Oh, kinilaw, kinilaw na hipon.
Yan oh.
Oo. Oh, oh. Naku. Ano yan?
Dito mo lagay oh. Yan. Mm.
Natagilid nga eh.
Hindi yan. Buddy Pong. Na.
Ano? Do.
Ito ah.
Gusto.
Hmm, Buddy Pong, kinilaw.
Hmm.
Tapos to kinilaw mga kailog.
Matindi ka ng kanin ko, no. Hmm.
Buddy Pong, ano pa?
Ito, oh.
Oh, taba.
Diba nga?
Pasensya na talaga mga kailog, hirap sa pwesto.
Ay, kilo mo ah.
Hmm?
Ano? Sabi ah.
Meron pa nata ang kilo na.
Hmm.
Ano ko? Ito, kanin.
Hmm, bakbakan naman daw eh. Talo ka na eh. <laughs> Magandang bakbakan eh.
Taba, oh.
Oh, sarap. Ang mga kailog, oh, yung ulo.
Hmm. Tama na.
Sarap oh. Kaya tatanggalin lang natin pinakabito.
Hmm. Hindi ako sasabaw na kaya ano? Oo, ilaw. Sarap. Sabawan niya, isabaw mo at ako. Ayaw mo na sinigang, sinigang.
Hmm, malasa.
Basta
Ayaw mo na sinigang, pinagawa pa tubig yan.
Lagyan nyo sabaw yan. Hmm.
Hmm.
Hina nyo eh.
Ano ba? Tapon.
Hmm, pati pong. Bak ng ipon.
Eh, ay.
Bay.
Ang bato.
Oh, para mamaya uli. Pa makakahuli tayong igat, di saluan na natin ng igat.
Oh. Kaudo ba?
Nalo. Mm.
Baya ka sa sarili mo. Lamigin ka na naman.
Ah. Yan, ba mm.
Magpabaya ka sa sarili mo, lamigin ka na naman mamaya.
Hindi, hindi naman ako dati ganito eh.
Tagayin mo kasi ng tagay.
Di kaya tayo ngayon sa matabang, mas malamig dito ang tubig sa la, matabang. Ay, sa lawin.
Hmm? Sarap.
Nakahubad pa ako ng damit doon naninipid eh.
Malamig ka rin pala tubig dito, no?
Hmm?
Malamig na pala tubig dito.
Hmm.
Hmm, nandun na. Huwag naman.
Success mga kailog, busog.
Ito lang masarap dito pagtapos ng kumain kahit dito ka at mambring, oh.
Diba? Ang dilim ah.
Oh, at uminom ka na lang dito.
Kaya mga. Tubig. Yung huli.
Huwag na. Huwag nun, basta.
Mabasa.
Lamig yung tubig.
Ha?
Tubig.
Ah. Busog na ako eh.
Oh, tol.
Umayaw ka eh. Ako.
Huwag mo na ito. Ano pa?
Ah.
Busog na ako.
Kaya mo na ka?
Busog na ako.
Ah, servitin ko na to. Ako nang ubos. Kinilaw po. May dala pa akong hipon eh. Talagang pininana ko nito nga.
Sarap. Okay mga kailog, maraming salamat. At nabusog na naman kami sa biyaya ng ilog. Ah, pahinga lang kami tapos maya maya mamamana na ulit. Kaya
Ako lang ang natira eh. Matibay.
<laughs> thank you ulit sa suporta mga kailog. Hanggang dito na lang. Ah, ayan yung aming enjoy dito, yung saya pag nasa gantong lugar ka. Yan. Yung, yung huli naming mga hipon, yun din ang inulam namin.
Bango, buntot.
Ayan o, sarap.